Ito, ka-farmer, oh.
Mga daga.
At ito, pangapat na natin na baon. Meron pa ditong nalaglag, oh. So ito yung dami ng ano, sa ilalim, oh. Yan yung dami ng mga kinain nila. Hello ka-farmer, dahil maraming daga sa palayan at maliban doon, may mga daga dito sa bodega, kumakain ng palay sa sako. Kaya ang gagawin natin ngayon ay babawasan natin sila o lalasunin natin sila para hindi masira o hindi masira yung mga sako natin. Or pwede rin kayong gumamit nitong trap para sa mga daga. May nabibili ito sa mga agro supply. Ito kapag ginamit nyo to, mas safety ng konti kumpara doon sa zinc phosphide kasi delikado yun, lason yun. Samantalang ito, kung halimbawang kung sinong daga yung papasok yan, yan lang yung mahuli ninyo. Medyo ang disadvantage nito, limited lang. Unlike doon sa kanina, na talagang patay lahat ng mga daga. Kaya sinubukan ko nga ito dito. At ito, tig isa-isa lang mahuli mo dito tuwing... At bilang pain ka-farmer ay nagsanga ako ng bigas at nag-ihaw ako ng nyog. Pero hindi na to kailangan kasi yung daga naman ay kumakain kahit hindi na sangagin o hindi na sunugin pa yung, yung nyog. Ito, nag-experiment na ako para ihalo dito sa ating... Dito na tayo ka-farmer. At ito yung ating zinc phosphide. Ginunting ko na siya. At ito ay ten grams. Nabili ko to twenty-five pesos. So, bago natin gamitin, basahin muna natin, no? Dito sa likod,
Ito ka-farmer, ang zinc phosphide ay talagang napakadelikado, hindi lang sa daga, kundi talaga sa tao. Kaya dapat iwasan talaga nating makontaminate kasi sumasama ito sa hangin. At isa ka pa, kapag naglagay tayo ng zinc phosphide ay maglagay lang tayo ng konti kasi ito mabaho, at saka kapag nasubrahan yung lagay natin, baka hindi na rin kainin ng daga. Yung tama lang nilalagay natin at pabubusugan natin yung daga.
Bigas. Mayroon din tayo ditong kanin. At ito yung bigas na sinangag para mabango. Yan. Ito, meron din tayong nyog. Yan ang ating nyog. So, madami. Madami tayong hinalo. At dito, mayroon din tayong saging.
Yan. O, ito yung saging. So, yan. Ngayon, importante kailangan ay meron tayong, kung wala tayong gloves, ito sa akin ay roll bag lang ang ginamit ko para mag-mix. At dito natin imimix sa container. Ito kasi ka-farmer, ang zinc phosphide ay lason. Ibig sabihin, dapat yung daga lang ilalasunin natin, no? Kaya dapat yung tao hindi malason. Kaya dapat naka-gloves tayo. Ngayon, ang una natin gagawin ay ilagay muna natin itong kanin. Yan. Himay-himay natin yung kanin para mamaya magmi-mix ng gusto yung gamot. Sunod, maglagay tayo ng nyug. Yan, yung nyug ka-farmer ay pampabango niya lang. Huwag natin paramihin. Sunod, lagay tayo ng bigas. Yan, bigas. Bango. Tapos, maglagay din tayo ng saging. Bah, bulok na to saging na to. Ito yung isa. Yan. So, balatan kaagad natin. No? Sa palagay nyo ba, uh, itong saging ba ay effective na pang ano sa kanila? So, ititesting natin, no? So, first time ko pa lang na mag ano nito, mag-testing nito. Ayan. Ngayon, bago natin nilalagay yung, yung zinc phosphide, ay haluin muna natin ng maayos itong ating mixture. Ayan. Mix natin ng maayos para mamaya pag maglagay tayo ng zinc phosphide, madali na lang ihalo dito kay na mix na natin ng maayos. Yan, ang bango! Talagang siguro kahit ako, kung ako yung daga, kakain talaga ako nito. <laughs> Alright. At eto na. Para sa purpose pala ng content na to, ka-farmer, ay ilalagay lang muna natin ito dito sa bodega namin, sa nilalagyan namin ng palay kasi maraming daga. Ngayon, ka-farmer, ay ibubuhos na natin.
Siya nga pala ka-farmer, kapag ginawa nyo ito, dapat ay naka-face mask kayo. Kasi nung sinubukan namin ito, parang amoy pantot yung baho niya, hindi kaya.
Huwag nating paramihin kasi gagamitin pa natin yung iba bukas.
Ganyan karami.
Habang ginagawa ko yung video na to ay masyadong malakas yung buhos ng ulan. Kaya hinintay-hintay pa namin hanggang huminto yung buhos ng ulan para mailagay itong mga pin-repair namin o yung walang halo na zinc phosphide doon sa gitna ng palayan.
O dito yan ka-farmer, sa butas na yan ay diyan kumakain yung daga. Pasensya na kayo, ganito na boses ko kasi naka-face mask na kami. Mabaho kasi yung zinc phosphide. At para maiwasan na makain ng mga ng mga aso, lalagyan natin ito at isisiksik natin doon sa loob para siguradong walang makakain na ibang hayop. Ito, kukuha lang tayo ng konti dito at ilalagay. Ayan. Lalagyan na natin. Mabaho, ka-farmer. Diyan natin ilagay. Tapos doon sa kabila, lagyan din natin. Sa butas na yan, diyan dumadaan yung mga daga, no? Kaya binutas na nila tong trapal na to. At dito sila sa loob kumakain, no? So ngayon, gagawin natin, ipasok natin dyan yung zinc phosphide. Ito na lang yung natitira. Sige, pasok na natin. So ayan. Pinasira na nila yung mga sako, no? Yan, oh. Butas, di ba? Daming sayang. Yan. So ilalagay natin dito sa loob. Dito sa mataas-taas konti. Dito natin ilagay. Dito. Yan. Yan o, nagtambak na. So kinain nila yan. Dito natin ilalagay. Yan. Tapos, tabunan natin. At ito namang natira ka farmer ay ilalagay natin doon sa palayan kung saan sila kumakain upang uh, ito yung tinatawag nila na pre-baiting. Pinapaina natin yung mga daga doon para uh, masasanay sila nakakain doon. At bukas ay lalagyan na natin sila ng zinc phosphide doon sa area. Zinc phosphide ay binalot ulit ng roll bag kasi hindi siya katulad ng ibang zinc phosphide na dalawa yung kanyang cover, sa kanya isa lang. Para gagamitin naman natin bukas at hindi siya sisingaw kasi mabaho talaga ito ka-farmer.
Ngayon, papunta na tayo dito sa palayan. At umuulan ngayon. Nagkataon na umulan. Yan. At lulusong tayo sa tubig. Pupuntahan natin yung area kung, kung saan sila kumakain. Doon tayo maglalagay. Pwede tayo maglagay dito sa pilapil. Pwede rin doon sa kinakainan nila mismo. Doon banda yun eh. Puntahan natin. Baka may maabutan pa tayong daga. So ito na mga kinainan niya, ka-farmer, oh. Yan. Diba? Mga kinainan siya, tingnan natin. Oh. So ito. Ito yung kinainan niya dito, marami. Pinuputol niya yung mga, yung pinaka-branch talaga. Yan. Tapos, yung hindi naman nakain na yun, hindi pa nila naputulan. Dito natin ilalagay. Yan. Ito ka-farmer ay ano pa, ay walang halong zinc phosphide. Yan ay kumbaga pampain lang muna natin sila para kakain sila ngayong gabi. At siyempre bukas aasa sila na may ganito dito. Babalik sila bukas. So ngayon, papakainin muna natin at bukas lalagyan natin ulit ng ganyang klase rin pero mayroon ng zinc phosphide. Okay, tara, uwi na tayo. Buti lang dito ay hindi masyadong marami yung kanyang kinainan. Parang halos napansin ko, dalawang part lang. Isa dito, tapos yung isa naman doon sa kabila. Wala nang iba. O yan, hanggang dyan lang muna mga ka-farmer at mamaya titingnan natin kung doon sa nilagay natin sa bahay ay may mamamatay na daga. Yan o. Nahirapan na siyang nahirapan na siyang huminga. Okay. Ito na sila oh.
Ito, ka-farmer, oh. Patay ang mga daga. Yan, oh. Nasa labas na yung iba. Yan. Meron pa dito. Nandito na sila sa labas. Hmm. Hmm. Tigas na, oh. So, dat dito natin siya ililibing. Kasi dito may mga aso na pwedeng kumain ng patay ng mga daga. Kapag kinain ng aso yan, o manok, mamamatay din yung mga manok aso para silang... Ito na yung pangalawa. At ka-farmer, araw na. Meron pa akong isang nakita dito. Lilibing natin siya. Maagang maaga pa tayo dito, ka-farmer. Pinuntahan natin dito yung nilagay natin kagabi na pain sa daga. Pero walang phosphide. Tingnan natin kung kinain nila. Hala ka. Hindi nila kinain. Oh. Kinain nila pero yung saging, hindi nila kinain yung saging. Bakit kaya? Tsaka yung nyog. Yung binawasan nila, yung bigas lang. Teka, i-review natin kung gaano karami nilagay nating pagkain dito. Ganong kalawak ka-farmer yung kinainan nila. Pala ito lang, siguro nasa one by two meters yung kinainan nila. Hindi naman malawak. Wala namang kinainan doon sa ibang lugar. Doon sa ibaba meron. Base dito sa findings natin ay hindi sila kumain ng gusto ng nyog. Hindi rin kumain ng saging at bigas lang yung binawasan. Ibig sabihin, yung nyog at saka yung saging hindi effective. So bigas ang gagawin nating pain bukas ng gabi. Dito sa box na to, ka-farmer, meron pa akong nakitang isang daga na mahinang mahina na. Halos hindi nga makaakyat sa pupuntahan niya. At sa loob ng box, may isang piraso pa ditong namatay. Liban dito ay meron pa ako nakita na nasa lupa na at nilibing ko pa. At ito, pangapat na natin na baon. Isa, dalawa, tatlo, apat. Pangapat na nating hukay. Meron pa ditong nalaglag, oh. Sa bulaklak. So dito ka farmer, nag-prepare ulit tayo ng ilalagay nating pain. Tinanggal na natin yung nyog, tinanggal na rin natin yung yung saging base doon sa experience natin nakaraan. At pinrepare muna natin lahat-lahat bago natin hahawakan yung zinc phosphide. No? Yan. So dito, yung ginamit po natin ay may bigas, may palay, at mayroong sapsap. Yan. Tapos, sasama natin siya ng kanin. Okay. Ayan, may kanin. Para mamaya, ready na. No? Kasi pag naglagay tayo ng zinc phosphide mamaya, dadahan-dahanin lang natin. Okay? So, magmas muna tayo bago natin ano ang zinc phosphide.
Okay, dahan-dahan nating ibudbud ang zinc phosphide. Huwag nating susobrahan. Tapos ilagay na natin doon sa palayan. So dito natin nilagay, farmer. Yan. Medyo malayo rin ito sa bahay. Tapos yung layo niya, five meters. Punta doon sa isa.
Yan. Ito yung nilagyan natin kagabi. Yan, five meters. At ito yung sa bahay ko nilagay. Dinala ko na lang dito, baka sakali kainin pa nila to. Ito. Ito, dito natin ilagay. Another five meters yung layo. Ito. Yan. Okay. So siguraduhin natin yung yung lalagyan natin, yung area rin na ano, doon sila bumabanat. At pagkatapos natin maglagay, huwag na huwag natin kalilimutan na maghugas ng kamay. At dapat naka-gloves talaga. At talagang siguraduhin natin na malinis yung trabaho natin.